May sunog naman pong nagaganap sa Barangay Bungad sa Quezon City. Alamin po natin ang latest mula kay Bernadette Reyes. Bernadette?
Tina, 6:58 ngayong umaga ay dineklara ng fire out ang sunog na naganap dito sa Rest Haven Street dito sa Barangay Bungad sa Quezon City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, dalawa ang kumpirmadong patay sa naganap na sunog dito, pero hanggang sa mga sandaling ito ay hindi pa sila pinapangalanan ng Bureau of Fire Protection. Wala pa rin daw kasing lumalapit na kaanak ng mga biktima. Meron pa rin daw mga sinasabing nawawala hanggang sa mga sandaling ito, pero ayaw pang magbigay ng karagdagang detalye ng BFP. Wala pa rin silang masabi kung ano nga ba ang pinagmula ng sunog dito na naganap pasado alas 5 ng umaga kanina. Bandang 6:31 naman ay idineklara ng fire under control ang sunog matapos maabot ang Task Force Charlie. Tina, hanggang sa mga sandaling ito ay patuloy pa rin na kumakalat na impormasyon ng BFP dito sa lugar, bagamat marami na sa mga fire trucks dito ang umalis na sa lugar. Tina?
Bernadette, kumusta yung mga nasunugan? Saan sila pwedeng mag-evacuate o tumakbo pansamantala? Lalo na araw ng Pasko ngayon eh.
O, Tina, talaga nagkagulatan sa naganap na sunog dito at hanggang sa mga sandaling ito ay wala pa rin silang tiyak na kanilang matutuluyan. Umaasa na lamang sila na merong darating na tulong mula sa lokal na pamahalaan para kahit papaano ay mairaos nila itong araw ng Pasko. Tina?
Okay, maraming salamat, Bernadette Reyes.